Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Ayun. Ngayon, kung mapapansin ninyo, babiyahe muna ako. Ayan, batang move ito mga <laughs> kadakdak. Ayan. Biyahe muna ako kasi ano, linggo ngayon, maraming tao, maraming naghahanap ng mga convenient na mga sasakyan, lalo na sa mga papunta ng simbahan. So ngayon, nabalitaan ko kasi ito nga, magiging MC kasi ako sa birthday ni Dindo Caraig. So ngayon, tatawagan natin si Dindo Caraig para at least makuha ko na rin yung mga list ng mga gagawin kasi kailangan ko ng ano, kailangan ko ng board, di ba? So ma-practice ko na rin kung ano yung gagawin ko. At sige mga kadakdak natin diyan, tara tawagan na natin.
Kuya.
Hello, Dins. Ano, kamusta?
Kuya.
Ah, pogi ah. Ano, ba't nagpakulay ka ng buhok?
Nagpahuli na ulit ako.
Bagay naman sa'yo yun. Any color naman bagay sa'yo. Yung gray, yung pula, siyempre yung black siyempre. Oh, kamusta? Asan ka ngayon?
Ay, hindi na papunta kami doon. Pero may dadaan kami sa hospital.
Ah, okay. Pupunta na kayo kay Annalyn?
Oo, pero ano tawag ko, may dadaanan pa kami dito sa may Pantranco, Fisher Mall.
Oo, sige. Ah, sige, ako magiging MC mo. Teka lang, bigyan niyo ako ng ano, bigyan niyo ako ng list para at least kung ano yung mga pagkakasunod-sunod, makuha ko kagad kasi at least ma-practice ko na kung ano yung gagawin ko sa pag-MC ko sa'yo. So ano bang gusto mong ano bang gusto mong i-call name sa'yo? Ah, birthday scripted ano? Ano ba? Ano bang gusto mo?
Ikaw na, magaling ka naman dyan.
<laughs> Siyempre naman. Pogi, ano? Sino kasama mo? Kasama mo si Ate Yang? Ay, Pogi oh. Pogi ang Dindo.
Kasi ang tawag na MC ko na, hindi ako sa ito. Okay.
Basta ano? Oh. Basta ano, kapag may time ka, kain tayo rito sa Bulalo. Ha? Sagot ko na. Yung bulalo rito sa lokasyon, yung pinakamasarap, isama mo si Oslek para makikita niya yung matikman niya yung sarap ng bulalo rito.
Oo. Okay, busy ka ba?
Oo, kuya, paalis lang kami ng snack. Ito.
Ah, nag-aayos kayo ng set. Ah, sige. May papaano sana ako kasi may papa shout out.
Sino, kuya?
Okay lang. Ano, i-shoutout mo nga si ano, si Racy Ram Vlog.
Sino?
Racy Ram Vlog dito. Ngayon, dito ngayon, i-shoutout Racy Ram Vlog.
Reishi?
Racy, oo, Racy Ram. Oo, Racy Ram Vlog.
Hello sa'yo, Ate Reishi Vlog. Salamat po sa support. God bless.
Yes! Ayan ang Dindo, mga kadakdak, napakabait niyan. Love na love namin yan. <laughs> O sige na, mag-ayos ka na dyan. Bye-bye. Ingat kayo ha. Oo.
Bye-bye.
Bye-bye. Oo. So yun nga mga kadakdak, ano, ako magiging MC sa magiging birthday celebration ni Dindo Caraig. So antabayanan nyo, syempre ngayon babiyahe muna ako mga kadakdak para sa kinabukasan. Ah, di ba? <laughs> Hindi lang puro kilig muna tayo ha. Biyahe-biyahe rin muna tayo mga kadakdak para kumikita ang kabuhayan bukod sa pagbablog. Okay, hanggang dito na lang mga kadakdak. Maraming salamat. Bye-bye!